Walang lingkod na mas dakila sa kanyang Panginoon. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 15, verses 18 to 21. Kung napupuot sa inyo ang mundo, alamin niyo na sa akin muna ito napupuot bago sa inyo. Kung kayo'y makamundo, iniibig na sana ng mundo ang sariling kanya. Ngunit dahil hindi kayo makamundo, kundi hinirang ko kayo mula sa mundo, kaya napupuot sa inyo ang mundo. Tandaan ninyo ang salitang sinabi ko sa inyo. Walang lingkod na mas dakila sa kanyang Panginoon. Di ba't inuusig nila ako? UUSIGIN din kayo. Tinupad nila ang aking salita. Gayon din nila tutuparin ang sa inyo. Gagawin nila sa inyo ang lahat na ito dahil sa aking pangalan, sapagkat hindi nila nakikilala ang nagpadala sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon. Napaka magandang pagnilayan ang ebanghelyong ito ni San Juan. Ito ay kung nais nating sumunod sa Diyos, siyempre, naghahanap tayo ng direksyon ng buhay natin. Gawing gabay natin ang Espiritu Santo. Kaya napakahalaga dito sa ating ebanghelyo, sa ating mabuting balita, ipinakikita ng Panginoon ang katotohanan na ating paghahanap ng direksyon ng buhay, makakaranas tayo ng tunggalian sa ating mundong ginagalawan.
Sa ibang direksyon tayo aakitin ng mundo. Kaya sa ating pagtalikod sa kanyang pag-aakit, kapupuotan tayo ng mundo at uusigin sapagkat kaiba tayo. Di ba kapansin-pansin ito kapag tayo ay merong opsyon ng mga pagbabago? Ano ang palaging sinasabi ng mga tao sa atin? At tingnan mo ito, yung pangalan na banal, palagi nagsisimba, palaging nakikita sa simbahan. Ngunit sa kabila nito, meron pa rin silang sasabihin, nasa simbahan nga, pero ang ginagawa naman ay kakaiba. So, sa ating direksyon sa buhay, marami ang masalimuot na nangyayari. Kaya sa paglalakbay natin patungo sa pagbabago ng buhay, aalalayan tayo ng Espiritu. Ang Espiritu ang siyang gabay sa ating mga opsyon at pagnanais. Kapag nawala ang Espiritu ng Diyos sa atin, gigiwang-giwang tayo, nawawala tayo ng balance, at madali tayong mahatak ng kadiliman. Marami tayong mga pagnanais at muli tayong maliligaw dahil malakas ang hatak ng kadiliman kung hindi tayo mapagmatyag at magkaroon ng pagpapahalaga sa ating direksyon. Kaya sa paghahanap ng direksyon, napakahalaga ang nakasalalay sa atin ang fruits of the Holy Spirit. Ano ba ang mga fruits of the Holy Spirit? Una, kung tayo ay nasa gabay ng Espiritu Santo, mararamdaman natin ang kahalagahan ng Pag-ibig. Ang pag-ibig kasi ay hindi yan nagsisinungaling. Ang pag-ibig ay nagpapahalaga sa pagpapakumbaba, hindi sa pagmamataas. Ang pag-ibig ay tunay at hindi ito natutuwa sa kadiliman. Ikalawa, isa sa fruits ng Holy Spirit ay ang kasiyahan. Sa mga desisyon ng ating buhay, meron tayong saya sa kaloob-looban natin na nararamdaman natin ang Espiritu. Yung iba nga, ang sinasabi nila, parang mayroong init na nararamdaman sa loob ng katawan at yun ay nagbibigay ng kasiyahan. Kahit ang ating option ay mahirap, merong saya na nararamdaman. Ikatlo ay merong kapayapaan. Sinasabi ko nga na ang kapayapaan ay nakabase sa katarungan. Sa kapayapaan, merong calmness, merong solitude, merong pananahimik, at pang-apat ay yung mahabang pasensya, pasensyosong tao. So nararamdaman natin itong mga bagay na ito, na meron tayong pasensya, hindi ka agad nagagalit, mahusay magmuni-muni, mahusay manahimik, at merong tiyaga, hindi pabigla-bigla at paggawa ng desisyon, kundi merong pagninilay at pagpapahalaga sa katahimikan. Ang kasunod nito ay yung kindness. Isa sa kindness ay yung kabutihang loob. Taal sa fruits of the Holy Spirit ay yung kabutihan ng loob. Ito ang sinasabi ko palagi na kagandahang loob ng tao. Nababakas ito sa ating mukha, sa ating pakikihalubilo sa mga tao. Merong kindness. At kasunod ng kindness ay merong kabutihang loob. Merong goodness ang taong ito. Ito ay sa gitna ng mga batikos at mga hatak ng kadiliman, merong nananatiling kabutihang loob. At Isa pa sa fruits of the Holy Spirit ay merong faithfulness, merong pagkatatag, merong pagpapahalaga, at merong desisyon, may nagiging option sa buhay, hindi pa lang biglang hinahatak ng kadiliman, kundi merong katatagan ng mga desisyon sa buhay. At ang panghuli na fruits of the Holy Spirit, kung titingnan natin, merong gentleness. Parang simoy ng hangin na banayad, merong gentle at nababanaag ito sa buhay at sa mukha ng tao. Na ang taong ito ay merong fruits of the Holy Spirit sa kaloob-looban dahil sa paggawa ng desisyon at sa kanyang mga tinatahak na buhay ay merong gentleness, merong katatagan at pagpapahalaga sa niloloob ng Espiritu. So, para po nakatulong ang fruits of the Holy Spirit at sana ito'y maging gabay sa ating pang-araw-araw na buhay, lalo na sa paghahanap ng direksyon, sa ating kaligayahan, sa paghahanap ng direksyon sa ating pamilya, at sa paglilingkod rin sa ating mga komunidad at mga kasamahan. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless sa ating lahat.